Nangingitim na ako guys. Dito ang puti, pero dito sobrang itim na oh. Oh, kailangan talagang mag-ano tayo, mag-lotion ng pang ano, pang sunburn. Pero kahit nangingitim ako, gumaganda pa rin ako, oo, di ba? Pansin nyo, gumaganda pa rin ako. O i- magkaiba yung ano, yung pag maitim ka talaga, na mukha kang negra, oo, di ba? Beautiful pa rin. Oo, kung maputi naman, oo, hindi pantay talaga. Oo, labahan ko lang to. Labahan ko lang to, puputi na. Oo, basta Tide lang yung gamit natin, oo. 'Di ba? So, kamusta naman po kayo mga idol, no? Anong balita na po kayo? Mm, sa mga nag, nagtatanong kung bakit nandito ako sa ano, sa sa sagingan, mm, mm, nag-harvest po ako ng ano, ng maraming saging na pwedeng ano, i- na pwedeng ilaga natin pang merienda. Mm. Kamusta na kayo mga idol? At ito, mm, gumaganda na ako, 'di ba? Nawala na yung ano ko, malaking tiyan. Kailangan ko talagang mag-diet. Oo. Oo, 'di ba? Oo, 'di ba? Ang ganda-ganda ko. Mm, 'di ba? Perfect na perfect yung katawan ni M C C. Sobrang ano na, nasobrahan na yata sa pagda-diet niya. Oo, kaya ang sekreto ni M C C, mag-diet lamang at huwag kayong masyadong um, ano, tawag nito, ah, basta yun na yun, oo. <laughs> Sorry na. Mm-mm, kailangan ding mm. O, di ba? Perfect na perfect yung katawan. Bilog na bilog. Mm. Pero hindi pa ako na in love guys ha. Wala pa akong mm, kasintahan. Mm. Baka siguro, baka gusto nyo na na ako na yung maging kasintahan ninyo. Mm. <laughs> Joke lang mga kaibigan, basta mag-enjoy lang tayo, basta mag panpan in the Philippines lang. Oo. Kailangan nating uh, mag-ingat po tayo sa sa ating kalusugan. Mm-mm. Lalo na kung kung nasa ano tayo sa iba't ibang mga lugar. Oo, ingat po tayo. Maraming salamat.